Hello guys! Magandang gabi. So, <laughs> panibagong video tayo ano guys. Yung unang video guys na may upload ko is yung sa bigas. Tapos ngayon, ito yung i-haul natin. Mga uh, grocery ko nung Sabado. Yan. So, isa-isahin natin guys ano. Yan. So, madaming, madami akong resibo. Siguro tatlo yung resibo ko. Lagay natin dyan yung camera. Yan. Asan na ba yung aking mga resibo? Yan. So, mayroon akong resibo guys na ito, one thousand one hundred thirty-eight point five zero. Tapos, meron din tayong, ito yung madamihan guys. Pinutol na kasi nila kasi nag, ano na siya, parang exceed na dun sa computer ba, ayaw nang tanggapin. Kaya pinutol na lang. So, nasa total ano to, twenty-two thousand seven hundred sixty-four point five zero. Tapos yung isang resibo, ito nahulog. Ito yung karugtong niya. Nasa ano naman to, four thousand two hundred fourteen point five zero. So, total, uh, add natin. Total, twenty-two thousand seven hundred sixty-four point five five plus, ito yun. Lagyan natin dyan. one one thirty-eight point five zero, one one thirty-eight point five zero plus four thousand two hundred fourteen point five zero. So, nasa twenty-eight thousand one hundred seventeen point five five po yung ating grocery guys total. Yan. So, yun yung ating, ano, medyo na, matagal ako din nakapag-grocery guys. Tatlong, katatlong linggo. Talagang, ang dami kong kulang, ang daming nawala na sa tindahan. Kaya talagang, <laughs> sabi ko sayang yung benta. Pero yung mga iba guys, since nga medyo matagal pa nga nung ano, bumili ako dito banda sa amin yung mga wholesale. Like yung sa katol, yan, mga sigarilyo. Sigarilyo, walang sigarilyo to guys, no? Hindi siya kasama. So, grocery store to. Yan. So, dito tayo guys, mga ano to, ah, uh, mga chichirya. Halo na to guys, ano. Yan, mga chichirya. Yan, puro chichirya to. Yan, ito din, chichirya din to. Ito, resibo natin. Mga chichirya. Puro chichirya dito guys. Nandun chichirya. Kasi mahilig yung mga tao dito na chichirya. Tapos ito guys, sa taas naman to. So, yung resibo nito, hindi ko alam saan ba yung resibo nito. Iba ang resibo nito guys eh. Bumili ako ng ganito guys, so yung sa mga uh, plastic na kutsara, tinidor, yan. Tapos yung paper plate. Kasi may naghahanap. Actually, matagal na may naghahanap ng ganito. Kaya lang hindi ako bumibili. Pero ngayon kasi magpapasko, di ba? Baka makabenta tayo. Yan o. Hindi naman yan agad mo masisira, di ba? O. Apat lang. Tapos, since may nag-ano pa din guys, nag-face mask, yan. Tapos, syempre, Pasko, yan, di ba? Kasi na mga namimigay, <laughs> mga pangregalo, pera, yan. Tapos, ano pa ba meron dito? Yan. Wala na.
Ayan. Tapos, dito naman guys, meron tayo. Tapos ito guys, oh, yung twelve ounce na plastic cup. Tapos yung mga Durabright. Wala nang ano, Scotch Brite. Wala silang stocks. Pero ganito guys, oh, Durabright. Maganda din siya eh. May malaki at maliit. Yan, may maliit din. Tapos, bumili din ako ano guys, yung ganito, oh, yung uh, toothpick ba? Ilang piraso lang naman ito, lima ata to. Yan. Ganyan. Sa ilalim pa iba. Ah, tatlo lang pala. Tatlo lang. Yan. Tapos, may mga plastic. Tapos, ito guys, katol naman. Nilagay na sa plastic. Katol, tapos mga cotton. Tapos, bumili din ako pang, yung panglangaw, tsaka medyo man, maano lang siya, malambot. Panglangaw, tsaka yung sa pandaga. Tsaka, meron siyang rose date dito. Yan. Tapos, itong isa, pag yung mga ano guys, di na nila kasya sa mga karton, dito na nila nilalagay. Yan o, meron tayong overload. Yung overload guys, bintahan ko nito ay twenty. Yan. Tapos, yung mga ganito guys, pretzels, nine pesos. Yan, yung peanuts, nine pesos. Yan. Ito yung sa karton. So, start tayo guys. Saan ba tayo mag-start? Tapos na tayo dyan, ano. Start na lang tayo. Yung ibang karton guys, so di ko pa nga nabuksan. So, tanggalin muna natin itong mga to. Hindi natin saan. So, mas maganda mag-haul guys na hindi bukas yung tindahan kasi nadidistorbo ba <laughs> pag may bibili. Nai-stop. Minsan nawawala ako. Yan. So, start tayo dito. So, buksan ko lang tong isang karton. Yan. Ano to guys? Nasa fifteen boxes. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fifteen, sixteen pala. sixteen boxes. So, itong isang box. Yan. Ito natin. Yan. Yung box na to guys ay may Mang Tomas, U F C ketchup, may Mang Tomas na maanghang din. Yan. Tapos, mga patis. Eh, ang patis ko guys, eighteen ang bintahan. Ang kuha ko nito nasa fourteen. Tapos, yung ganitong Datu Puti guys na toyo ay twenty-five bintahan. Yan. Tapos, meron din tayong Tanduay Ice. Yan. Tapos, yan, Tanduay Ice na flavor. Tapos, Sanmig. Sanmig Apple. Yan. Ilan lang naman yan guys. Yan. Ito natin ito dito. Masikip yung tindahan. Ay! So, ayan. Wala ba dyan? <laughs> Yan. So, meron din tayo mga suka guys na mang sting. Bintahan ko nito dose.
Tapos, uh, sterilized milk kasi madaming bumibili ng sterilized milk. Yan, apat lang naman din kasi may stocks pa ako dyan. Tapos, Heart Smart. Bintahan ko nito guys ay thirty-five. Yung sterilized milk, thirty-five din. Yan. Tapos may luncheon meat dito at may toyo pa. Tapos patis guys, ng mga sting, eighteen pesos. Yes. Tapos may ano dito, corned beef. Hollow blocks ito guys, ano? Yan. Lagyan muna natin dito. Tapos next, ito mga dilata. Ito natin. Yan. So mga dilata guys, madami to. Yan. Iba-iba. May mga sardinas, tikabunga, Alaska na maliliit, condensed milk, Mino. Hindi na natin isa-isahin guys. Pero ito yon. Yan oh. Ah, punong-puno yan. Yan. Yung mga ano na yan. Tapos next, ito mga sugar. Puro sugar. Ganyan natin. Ito na natin camera. Oops. Ganyan. Oops. Yan. O, diba? So, sugar natin guys, bintahan natin sa half ay forty, sa one fourth, twenty-two. Pag puti naman, forty-five. Pag one fourth na puti ay twenty-five. Yan. Okay, ilagay natin dito. Puro sugar. Yan. Right. Yan. Tapos, meron tayong chucking malaki. Bintahan ko nito guys, twenty-seven. Dalawang malaki. Tapos, meron tayong maliit. Bintahan ko naman sa maliit guys ay seventeen. Yan. Meron tayong cowbell, fifty ang bintahan niyan. Tapos, sa uh, pang orange ko guys ay twenty-three kahit yung mga Nestea. twenty-three din. Tapos, ito. Mixed berries. Ganito ko naman guys ay forty Alaska na malaki. Tapos, ayan, bumili tayong Fiesta Cocktail. Yan, di ko alam kung magkano ang bintahan to guys kasi bumili ako na medyo malaki kasi may naghanap ng malaki. Yan, dalawa lang naman yan. Bakit ko? Ito naman yung alaga kong aso. Wait lang mami ha, hintay mo si mami kasi mag-ano na tayo vlog. Para may pambili tayong dog food mo. Ayan o, kay kay yan o, si kay kay. Yan o. <laughs> Yan. Tapos next guys. Oh, wait lang. Inaano yung inaano hinahawakan ako. Yan, dito tayo next. Wait lang baby. Yan. Oops. Wait. Yan, dito tayo. So ito guys, meron tong free na Kopiko Blanca. So kinuha ko na siya, tinanggal ko na siya kasi kanina hindi namin makita yung mga kape. So may free naman siya, dito namin kinuha. Yan. So bintahan ko nito guys, sinigang mix ay seventeen pesos. Yan. Yan. Tapos share na plastic sa mga yellow ay twenty-six. Isa. Ito lang binili ko guys, mga limang peraso lang. May stock pa ako nito. Yan oh. May stocks pa tayo. Tapos kape, ganun pa din, fifteen pesos. Ah, uh, swak pack na choco, tsaka yung gatas ay fifteen pesos. Pinoy na ganito, yung labo, twenty-five pesos. Lagyan natin dito. Lagyan natin dito guys ha. Lagayan. Tapos swak pack na chocolate, uh, Energen, eleven. Ito Coco Crunch, seventeen ang bintahan ko niyan. Yan. Tapos mga kape, yan.
Ayan, puro kape guys. Tapos Energen. Ito gatas ng ganito guys. Ang bentahan ko one twenty-five, three hundred grams. Yan, puro kape na yan. Tapos yung stick ko guys, four pesos. Yan. Yan. Aray ko, hindi na ako makatayo. Yan. Next tayo. Ay! Sumusunod yung alaga kong aso. Ayan na. <laughs> Hi, Kai. Ay. Lang, dito patong natin dito. Oops. Yan. Ipit yung chan ko. Yan. So next guys, dito tayo. Yan. Uh, meron tayo mga gulaman. Tapos Tasty Boy, bentahan ko nito guys ay fourteen pesos. Gulaman nasa fifteen ata seventeen. Tapos ito, uh, tomato sauce na medyo malaki, twenty-eight. Tapos sisi ramen, ganun pa din guys, seventeen. Ito, tres. Tapos itong ganito, limang piso. Yan. So naubusan din ako ng ganyan guys, mga kaka naghahanap. Yan. Tapos raisin, raisin, nasa ano ata bentahan nito? Kung na malala, thirty ata benta ko niyan. Tapos Magic, six pesos. Tapos Dutch Mill maliliit, fifteen pesos bentahan. Uh, Crispy Fry, twenty pesos bentahan. Yan. Tapos itong cheese whiz na pang cheese powder sa mga popcorn, yan, ay ten pesos. Betchin, may malaking betchin guys. So, di ko pa alam. Ngayon ako kumuha ng ganito, dalawa na tinry ko lang. Ano to guys, one hundred grams. Tapos Eden, cheese. Yan, wala din ako nito guys, naubusan din ako. Yan, apat na piraso. Bintahan ko nito dati ay sixty-five bata. Uh, di pa ako nakakapag-check ng ano guys, no? Nakapag-check ng bagong presyo. Tapos Angel na all-purpose cream, yan, bago lang ako bumili nito guys. Ang binibili ko talaga is Nestle cream. Pero ito, bumili ako kasi medyo mura siya kumpara dun sa Nestle cream. Pareho lang din naman yan eh. Pareho din ako makatayo. Wait lang, <laughs> adjust natin yung ating camera. Yan. Ay, ang sikip. <laughs> Ang sikip. Yan. Yan. So, ito yung laman guys. Tapos may malaki tayong Dutch Mill. Bentahan ko nito guys ay twenty-five. Tapos, tapos meron tayong pancake. Yan. Lima lang naman to guys. Limang pancake kasi may naghahanap. Kahit yung mga pag ano, mauulan. Yan. Merienda, merienda. So para lumuwa guys, tanggalin ko lang to, no? Yan. So tapos na to. Dito tayo guys sa isa, no? Puro, puro chichirya din to. Yung mga hinahanap ng ating mga suki kasi uh, nag-aano sila, mga nagiinom, mahilig sa pulutan. Uh, ganyan. Uh, dingdong, boy bawang. Dingdong ko guys, twenty-three, boy bawang twenty. Tapos, Nagaraya, uh, bumili ako. Nasa ano ata to guys? Ang cost ten, eleven. Benta ko ng, dagdagan natin ng dos. Tapos, yan, toyo. Dati puti. Dati binibili ko guys yung mga nakapak. Kaya lang, wala na silang ganon. Kaya per piece na lang binibili ko. Ilang piraso lang din naman to guys kasi may stocks pa tayo doon. Yan. Tapos yung mga ganito guys, syempre, ah, uh, mabenta din yan. Tres ang isa, pero pag Alibaba guys, dalawa limang piso. No.
Ayan yung laman nito isang box. Tapos may mani tayong sugo, sulit, flakes, yan. Tapos mais na ganito, ay mais pala mani. Uh, seven bentahan. Tapos monde, hindi ko pa alam yung presyo na ito guys, bago lang ako bumili. Yan. So, lipat natin. Yan. Ito, tapos na to eh. Yan, lagay natin dyan. Yan. Yan, nakaharang. Yeah, doon na lang. Ganyan. So, ito guys, may kape pa rin dito. Yan. Tapos mga pansit canton guys. Kape ko guys ay fifteen. Uh, adjust natin yung camera. Tapos mga pansit, pansit canton ko guys, pansit canton yung sinaramen ay seventeen pesos. Tapos yung mga ganito, Lucky Me, beef chicken ay uh, twelve pesos. Yan. Tapos, ayan, may free tayo guys, oh. Diba? Swak pack is fifteen ang bentahan niyan. So, naman may libre ka isa. Ang bentahan ko naman ito guys, yung clear na cheesecake ay nine pesos. Yung hindi clear, ten pesos yan. Water tops, nine lang. Gooey donut guys, twelve. Ayan. Okay, tapos, fudgy bar, bentahan ko nine isa. Tapos ito, overload, nine din. Ayan. Puro kape. Yan. Okay na yan. Balik natin. Tapos dito, next box ay mga soft drinks guys. one point, hindi pa, lapit natin yung camera. Yan. Wala kasi nag-aawak. <laughs> Ganyan lagay natin dito. So, ayan guys. Dito tayo next. Uh, meron tayong one point five na Coke, dalawa, dalawa ding Royal. Nabenta na ba yung isang, ano daddy? Coke? Daddy, na one point five? Daddy! Daddy! Nabenta na ba yung one point five na Coke? So, nabenta na yung isang one point five na Coke, guys. Uh, may stocks na, ay, wala na, wala na akong stocks, guys. Kaya lang, uh, syempre, ang hirap kasi pag dadamihan mo ng bili. Kasi, yung sa tricycle, nakikiano lang kami, papasundo, ganun. Nung nakara, nung nag-grocery ako nito, dalawang tricycle pabalik. Kasi di kaya sa isang tricycle. So, tapos meron tayong, yung ganito guys na five hundred milliliters na Nature's Spring, ang bitan ko nito fifteen. Yan. Tapos meron din tayong Gatorade. Ayan. Tapos Cobra. Ayan. Cobra. Ayan. Ito lang. Ito na yun. Yan. Tapos next guys, ito meron pa tayong non-food dito. So tanggalin natin ito isang karton para, ay wag na, para hindi makakaharang. Eh, dito na lang. Yan. Yan. Skip na lang daanan ko. So ito non-food to, tatlo. Mamaya na natin yan. Ito muna guys, ano. So ayan. Chismis. May chichirya din dito. Kape. Yan. So talagang yung kape guys na ganito, yung wala talaga ako. Ubos. Yung ano ba to? twenty-three grams. Tsaka yung malaki. Saan ba yung malaki?
Yung ganito guys, yan, forty-six grams. Wala ako nito. Eh, may, syempre yung mga customer natin mahilig magkape. Ayaw kasi nila, yung may mga customer kasi na ayaw yung two in one. Gusto nila yung ganito. Yung bibili sila ng ganito, bibili sila ng sugar. Tapos gata, thirty-five bintahan. Ito bintahan ko dito guys ay forty-five. Ganito naman ay twenty-five. So, Nissin Ramen, seventeen. Mayonnaise guys na ganito, ang bintahan ko dito ay thirty-eight. Yung maliit naman guys ay fourteen. Ayan, dinamihan ko na ng kape. Ganito. Yeah. Yan, ito, ano to, dose guys. Nissin Ramen. Pag homey naman guys ay dose. Yan, meron din tayo, yan, may free din siya oh, na maliit sa malaking ano, uh, sinigang mix. Star Margarine, bintahan ko thirteen. Eden Cheese guys, bintahan ko twenty sa maliit. Yan, Magic six. Yan, may bawang, crispy fry. Yung maliit naman ng crispy fry guys ay dose. Ang bintahan ko ata, dose trese, gano'n. Tapos yung pork naman na ganito, yung cubes ay eight lang sa akin. Lahat ng flavor eight. Coco Mama. Tapos, Mama Sita oyster sauce guys ay eight lang ang bintahan. O, may free siyang Lucky Me Beef. Ayan. Tapos, mga extra fee guys, lahat ng flavor ay twenty-two pesos. Tambak na natin. Ayan. So, yun yung laman nito guys. Ayan, homey. Ayan. Yung laman niya. Mga noodles. Ayan. Oops. So, dito tayo sa isa. Ay, sarap nito dito. Mainit pa dito sa loob. Di na ako nag-electric fan guys kasi pag nag-electric fan ako, yung maliit kasi na electric fan, maingay siya. Hindi ko nadidinig yung aking boses. So, yung Beng Beng guys, ten pesos bintahan. Yung Cloud nine naman na classic, ten din. Dalandan, yan, mga tang ay twenty-three kahit Nestea, no? Yan. Tapos ganito guys, thirteen, marshmallow. Ito naman ay, ay magkano bintahan ko nito? Kalimutan ko na. <laughs> nine ata, nine. Yan. Ay, ayan. Uh, Twister, tres. Choco Manidos isa, Sour Plum, na ganito guys, malalakihan ay five pesos isa. Leaf six pesos. Dalandan. Tapos candy ko guys na Max, piso lang, mabenta naman siya. Naubusan nga ako guys na isa, wala ako na tirang ano Max. Kasi may mga customer tayo talaga yung nag-yosi, no? Mahilig sila mag-candy ng ganito. Yan. Saka yung mga tumigil na ng mag-yosi, dilaw. <laughs> Yung inaano nila, binibili nila. Tapos Be Fresh, How How, piso, piso. Yan. Ito naman guys, dalawa, lima. Yan, cream stick na malaki. Yan.
Wait lang, tambak na tayo. Tapos, ayan. Skyflakes, eight. Tapos ito naman, buttercream ay, ay di pala, Skyflakes guys ay nine. Ayan. Buttercream eight. Ito bago to guys eh. Hindi ko alam yung magkano presyo niyan. Tignan ko pa. Tapos, ayan, Dynamite piso, Max piso. Oreo guys ay nine pesos ata ito yung nabitahan. Tapos, ayan, Mentos, Fresh, Max piso, piso lang yun. Tapos, X O piso. Ito eight, Skyflakes plain, Presto, eight, Hansel, eight, Combi, eight pesos. Hansel, eight pesos. Yan, wala nang laman. Balik natin. Dito tayo guys, next. Itong mga non-food. So, linisin ko lang to guys, no? I-ano ko lang, pasok ko lang sa mga karton para hindi magulo. Yan. Mas natin yung iba. Yan. Kasi nagkakagulo na. So, ayan guys, meron tayong buy one get one free na uh, Colgate. So, tingnan ko kung magkano ang bintahan nito. So, yung isa kukuhanin ko para sa loob naman. Yung isa, benta natin. Ayan. Buy one get one free guys. Pero yung presyo niya, parang may ad na ba? Makaka- nakaka-less ka lang ng medyo malaki-laki din. So, lagay natin dito. Tapos ito naman guys, wipe sa bahay naman to. Yan oh. Buy three, take one free. Mas nasa ano lang to ata to, one hundred eighty-five. Di ba? Ang dami. one hundred sheets siya oh. So, pag yung malikabok, pwede ka punas sa mukha, di ba? Pang baby siya guys, pero pwede din naman sa atin. Aloe vera siya oh. Yan. Tingnan nga natin. Tingnan natin ano. Yan, wet siya. Hmm, ang bango. Ang bango niya guys. Ang bango. Yan, apat. Diba? Bango niya. Pwede sa mukha guys. Ito panglinis. Pag sa gabi, tinatamad na tayo maglinis ng mukha, diba? Ito na lang gamit natin. Yung bango niya. Tapos, keratin, may free siya guys. Oh. Yan, dito lang sa baba. Raisin. <laughs> Yung Safeguard, bentahan ko ng Safeguard guys ay twenty-three. So, yung may R D L number two tayo. R D L, wala tayong malagyan. Dito na lang sa baba. Yan. Tapos, those days, the, mga ganito guys ay ten pesos. R D L sixty-five ata to. Tapos, close up ko guys ay ten. Pag Colgate naman eleven. Dell, seven lang sa akin yan. Ito sa bahay naman to, Lala. Yan. Yan, Dell, Dell. Mga shampoo ko guys, eight pesos lang. Pero yung, ah, uh, tawag dito, Rejoice, nine siya kasi medyo mahal ang Rejoice. Dell. Tapos, is, Speed. Bentahan ko ng Speed ay twelve. Ilang peraso to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yan o. Get may eight plus one, free. Yan. Tapos, Silka, fifty pesos bentahan ng ganito. Bioderm, forty-five. R D L, R D L three, Safeguard. Yan. Sa Bioderm, Safeguard, R D L. Charmy, Lala, sa bahay din to.
Gusto ko yung Lala guys kasi mabango siya. Di ba? Saka mura lang. Tapos, cream silk, may free siya. Oh. Cream silk green tsaka pink. Tapos, Rexona, Bioderm, Rexona naka-sachet. Tapos, Kojic guys, twenty-six bentahan, seven bentahan sa ten. Pag ganito naman guys, so for forty-five to ay thirty-eight. Yan. Cream silk ko guys, mga nine na lahat. Cream silk keratin, cream silk yung pink tsaka green, nine pesos. Tapos Pantene, may free naman siya. Dami tayong free. So eight pesos lang yan. Yung ganito naman guys ay thirty-eight. Gluta, tsaka meron siyang Kojic. Yan. Ayan, shampoo, shampoo. Daming free oh. Tapos Ariel. Ano ba to? Walang free to. Wala siyang free. Yan daw, meron naman siyang free. Yan. So ito guys, oh, Silka na lotion. Meron siyang isang free. Yan. So, yun yung laman guys nitong isang box. Box tayo guys ito. Meron tayong Joy, Bitan fourteen, Surf na Fabcon ten, pag Downy naman eleven. Yan. So meron tayong Surf Powder nine bintahan. Yan. Ito na lang. Surf, yan. Ariel, seventeen guys. seventeen Ariel, Tide seventeen na powder. Yan, Downy. Tapos yung mga putol ko na sabon guys, kahit anong klaseng sabon, ay eight pesos. Tapos, tapos yung jumbo bar naman guys na speed ay dose. Yan. Ito yung laman niya. Kojic, tapos alcohol, uh, R D L three two Safeguard. Yan. So last na ito guys na karton. Aray ko, sakit ng binti ko. So ito, tapos na ba to? Tapos na to. Yan. So meron tayo dito guys na those days. Yung those days guys na pink ay twenty. Pag yung hindi pink, yung puti, tsaka yung dilaw, dilaw ba yun? O, eighteen naman yun. Mas mura kasi yun. Kumpara dito kasi may wings to. Tapos Modesto guys, bintahan ko six pesos. May wings at saka non-wings. Yun. Tapos sister ko guys, thirty-two isang pack. Isang peraso, five pesos. Kasi may bumibili din ng tagi isang peraso. Yan. Color safe. Kalimutan ko na yung presyo ko nito. Ano to guys? four fifty milliliters. Yan. Tapos Champion ko guys, ten pesos. Yan. Charmy, thirty-two. thirty-two ba? twenty-eight. twenty-eight ata. Mas mura kasi to. Yan. Tapos Joy. Yan. So, anuhin ko na lahat dito. Lipat natin. Posporo four. Ito guys, akin to. <laughs> Pabili tayong pabango. Tapos, yan guys, Winrox, Color Safe. Malaki.
Tapos, mga Zonrox na to guys. Ayan oh. Zonrox. Ayan. May malaki ay may free oh. Ano ba to? Free ba to? Nakaano siya? Ah, save five pesos na pala guys. Ayan. Pag ganito ko guys is thirty pesos. Tapos yung maliliit ko na Zonrox ay twelve. Tapos yung mga ganito guys ay uh, twenty ba? twenty pesos. Ayan. Meron pa dito. Tapos, yan, may B B oil. So, yun lang guys yung ating napamili. Pero umabot to, umabot to guys ng twenty-eight thousand mahigit. So, ayan, napakainit na. <laughs> So, yun lamang guys. Ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye. Hi! Init! Aray ko, hindi na ako makatayo. <laughs> Matanda na. Lola. Ay. Ay. Yun, nakaharang na yung karton ko. Di na, wala na akong madaanan. Ayan. Bye-bye.